So ayan, what's up mga kananay ko? Ayan, the darn, umakatang ina nyo. Eto muna ang ating intro. So yun na nga mga kananay ko, at kitang-kita naman ninyo, di ba? Bagong, bagong ligo ang inyong ina, anak kayo ng ina nyo. So yun na nga mga kananay ko, plano ko sana na after ko maligo ay, alam nyo na, magtanggal tayo ng air. <laughs> So, ayan, nakasando pa kasi nga, ay balak ko nga talagang mag, ano, alam nyo mga kananay ko, uh, eto muna, konting, konti muna ang istorya. Ang aking leki-leki ay hindi talaga siya kaputian. Ayan, kasi nga, alam nyo ba, simula nung gumamit ako ng mga, alam nyo, mga trending-trending na pampaputi daw ng leki-leki natin, ayan, gumamit tayo niyan. Tapos, um, gawa ko pa dati, talagang as in bunot, mm, bunot, ayan. Kasi nga mga kananay ko, alam nyo naman, ay talagang minsan ay wala na tayong oras, di ba? Yung iba naman, yung nagsishave sila ng kanilang leki-leki para daw mas mabilis. Pero ang tendency nun ay kapag tumubo ay matigas. Ay. O di ba mga kananay ko? So yun, plano ko sanang mag maglinis ng ating kilikili kasi tayo ay holiday ko ngayon. So gusto ko sanang gumala, o di ba? So yan mga kananay ko, gusto ko lang i-flex sa inyo kung ano ba yung aking ginagawa ngayon. Kasi nga dati talaga as in, bunot ako ng kilikili. So ito mga kananay ko, hindi ito yung lalagyan niya. Kasi alam nyo ba, gumawa ako ng wax. Homemade kong wax. Ayan. Ayan, nalaglag. <laughs> Ayan nga, nalaglag. Kunin natin. Ayan, mga kananay ko, gumawa ako ng wax. Tapos, so, sabi ko, ay, bakit hindi ko i-content to? Bakit hindi ko gawing, i, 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 ano pa, ipakita sa inyo na talagang as in gawa ko lang siya mga kananay ko. So, ayan, oh. Gawa ko lang siya. Yan ay tinatawag na sugar wax. Ayan mga kananay ko. Sugar wax siya. Ginawa ko lang siya. Ah, uh, nakadalawang ano ko. Wala kasi akong lalagyan mga kananay ko. Kaya yung mga pinaglumaan ng mga gamit ng aking amo, ayan, diyan ko siya nilagay. So, tingnan niyo mga kananay ko, oh. Pwede niyo siyang i-reheat. Init lang ng konti. Ayan, malagkit siya. At saka mga kananay ko, alam niyo ba, naisip-isip ko, no? Pwede ko siyang gawing negosyo. Alam niyo kaya lang, syempre, kailangan nating mamuhunan. Uh, yung packaging niya, yung mga ganyan, di ba? Yung mga nagsisimula. So, na-perfect ko siya mga kananay. Ilang beses na akong gumawa ng sugar wax sa sarili ko, ay hindi ko siya ma-perfect. Ah! <laughs> So, ngayon gumawa ako at nagamit ko na to last month. Kasi, ayan nga, uh, once a month nagtatanggal talaga ako ng ating buhok sa kele-kele, leki-leki. Ah! <laughs> Ayan, gumawa ako niyan. So, ito matagal-tagal ko na ting matagal-tagal ko na din itong gagamitin. Mga kananay ko, di ba? At saka mabango pa siya. Hmm. Kasi nga, sugar wax siya.
Ah, uh, meron akong video kung paano ko to ginawa dati, pero na-upload ko siya sa ibang ibang platform. Ayan. So, siguro, kung nagdududa kayo kung talagang ginawa ko ba to, ay papakita ko sa inyo minsan or ano. At saka ito na lang ginagamit ko. At papakita ko rin sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Pero ngayon kasi mga kananay ko, parang nagbago ang aking isip. Parang gusto ko lang siya munang ipakita sa inyo. O, diba? Ayan, at pagka mukha siya masarap. <laughs> Ayan, kasi nga mga kananay ko, medyo gusto ko na siya mga kananay kong bunutin. Kaya lang, ay naisip ko, by next month, para makita ko, maipakita ko sa inyo na talagang mas maganda siyang gamitin kesa sa mag-shave ka or mag mag-pluck, yung magbunot ng tiyane, mga ganyan. So ako mas na, mas na ano ko siya mga kananay ko, mas na-enjoy ko siyang gamitin. Hindi na ako nabili kasi medyo, medyo alam niyo na, ang makatang ina nyo ay hmm, ayoko nang magastos.
Sana all.
<laughs> Kaya tayo ay nabili-bili lang ng mga kung ano-ano. Kaya ayan, kung medyo nagtitipid kayo kagaya ng inyong ina, ayan, ay pwede nyong gawin to. So madali lang naman tong gawin kasi nung ginawa ko to mga kananay ko ay para akong nanood lang din tutorial kung paano to gawain. So na-perfect ko siya talaga mga kananay ko. So susunod siguro papakita ko sa inyo kung paano ko to i-gawin sa sarili ko. At saka, ayan, nakita naman nyo. Talaga nakasando pa ako mga kananay ko kasi nga gusto ko talaga siyang gamitin. Subukan ngayon bago ko lumabas. Kaya lang, inisip ko, oh, malilate din ako sa aking lakad at saka medyo maiksi pa naman siya. Yung aking... <laughs> Oh, di ba? Baraso pa more. <laughs> So yun lang mga kananay ko. Pwede, pwede siguro natin to gawing negosyo. O, di ba? Uh, isang, isang ano na rin to. Nakatipid na ako. At kung sakaling tayo ay malay nyo naman maging businesswoman ng inyong ina. O, di ba? Ang sarap niyang amuyin talaga. Para siyang ano, para siyang, basta masarap siyang amuyin. Ang ganda niyang gamitin. Tsaka mas matagal siya mga kananay ko tumubo ulit. Kapag ka yung wax ang ginamit natin, yung talagang meng, ayan, ganyan. Ah, medyo. Sa una mga kananay ko talaga siyang masakit. Kapag, lalo't hindi ka pa sanay mag, mag ganon. Pero kapag lagi mo na siyang na, ano, nagagawa, yun ang talagang ginagamit mo, ay hindi na siya masakit. Simple lang kasi isang, isang apply mo lang ganyan, pshing, yan, tanggal siya. So talaga ako, ganito na ginagawa ko mula nung natutunan ko. Hindi ko sinukuan paano ko ma-perfect ang paggawa ng sugar wax. Alam nyo ba mga ingredients lang naman niya? Ay meron siyang lemon, meron siyang asukal, syempre, sugar wax nga, di ba? O yan, syempre, ganyan. Tapos, may tubig siya. Tapos, lulutuin mo lang siya sa, sa kalan, sa apoy. Yan, ah, konting halo lang sa mahinang apoy para hindi naman siya masunog. So, next, next video ko mga kananay ko, ay ipapakita ko sa inyo. Pero talagang legit siya mga kananay ko na totoo. Kasi yung iba naman ay hindi nga nila ma-perfect, di rin nila magawa. Parang ako noong una, hindi ko rin ma-perfect. O eh. Ayun. Tas, tapos, Lagay mo siya sa, sa container na pwede mo siyang pag-anuhan para ano, tapos lalagay mo sa may, sa may malamig na, na lagayan, kahit hindi nyo na i-rep, kahit ano. Ito kasi sa kwarto ko lang eh. Kaya dito nga ako nag, nag-film sa banyo kasi nga talagang balak ko sana ay lagyan siya. Magtanggal ba?
Ang galing mo talaga, bright ka.
Ay! Yun nga lang mga kananay ko kasi nga medyo inaantay na rin ako ng mga kaibigan ko. Kaya next, next, maybe next week, two weeks after, magagamitin natin to para makita nyo din kung gaano kahaba ang aking tinanggal. <laughs> Tsaka mga kananay ko, pag nag-wax ka kasi, ay, um, alam mo yung pag nagbubunot kasi, yung parang, ay, ika nga yung parang pit ng manok, may parang butlig-butlig kasi. Isa pa yung mga kananay ko na naka, nakaless sa akin. Nung dati kasi talagang, nung nagamit ako mga kananay ko ng deodorant, ayan, na, na, nagsimula mga kananay ko mag, mag-dark na yung aking leki-leki. Alam nyo ba yun yung kaka, kaka hangad ko na pumuti ang aking leki-leki? Ayan, nangyari. So, sinubukan ko muna na huwag magbunot kasi isa pa rin yung nakakaitim. Ito naman mga kananay ko, sinasabi ko sa inyo, hindi naman pwedeng nag, nag-work sa akin ay sa inyo ay gusto nyo rin. Nasa inyo naman yun. Ah, di ba? Flex ko lang talaga sa akin is legit na gamitin ang sugar wax o cold wax o ano man. Kaysa magbunot ka or mag-shapes ka kasi nga, nandiyan dyan yung masusugatan yung kilikili mo, magbubutlig ang kilikili mo, di ba? Tapos ito, ayun lang. Medyo masakit lang talaga sa una kasi nga, sa una ay masakit. <laughs> So yun lang mga kananay ko, what's up, what's up? Sana, kung di pa kayo nakasubscribe sa akin, ayan, well, mga nagsisimula pa lang tayo, kaya tayo ay sige-sige lang. <laughs> Please mga kananay ko, ayan, ang inyong inang taga Bulacan. Ayan, bye-bye. Thanks for watching mga kananay ko. Please like and subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe para maaliw kayo sa ating mga video. Peace tayo.